Hello mga tol, welcome back to Queen Auto Repair. Mayroon tayong rescue na isang Fuso na super great mga tol. Papaandarin siya. Malambot siyang paandarin, tapos mga 1 hour pinakataas, mamatay naman ulit yung makina niya mga tol. At pupuntahan natin yung lugar na nasiraan niya mga tol. Siya nga pala sa lahat ng followers saka subscriber, salamat sa inyong lahat, at yung hindi pa nakapollow at subscribe, paki-hit naman yung notification bell para ma-notify naman tayo ni YouTube sa bawat nating ina-upload na bagong video mga tol. Tara na, samahan nyo ako. Let's go! Dito kami mga tol sa Maputi, yung may paahon. Dito kami kasi ayaw mag-start yung isang unit. Maandar siya mga tol pero patay dahil sa fuel niya na short. Sira yung isang valve. Kaya ayaw niyang magbukas yung pinakadulo na fuel line. Ha? Nahulog yung yan. Ito bago. Yung sa loob naman ang papalitan namin ni Peter. Ito partner ko. Yan, nag-rescue kami sa highway. Yan mga tol. Papuntang Cagayan de Oro. Yun. Dito kami. 6M70 double EGR. Malambot pa rin, tapos biglang mamatay. Yan, tanggalin muna natin yung suction valve mga tol. Yung valve niya. Tapos baba muna natin yung ano ko dahil hirap tanggalin mga tol yung ano na daming mga accessories. Kaya subukan namin dukutin, kung hindi namin madukot ito, tatanggalin tong buong intake. Kaya tinatry namin na madukot lang. Yan mga tol, update ko kayo maya maya.
Na pila na.
Maro magkataas oh.
Habang ino-on namin yung susi mga tol, mga 5 seconds pinaka malapit-lapit na segundo ay daling uminit yung PCB number 1. Kaya ngayon nag-troubleshoot kami, hinahanap namin yung anong dahilan, ba't ganun kadali uminit. Ngayon nabasted yung isa, pinalitan naman namin yung isa. Kasi madaling siyang uminit, hindi na namin tinuloy kinabit, hinahanap namin yung wire ba't nagkaroon siya ng grounded mga tol. Kaya pinipix natin, hinahanap natin yung troubleshooting dito kami sa area mga tol. Yan, bagong bulb na yan mga tol. Pinalit namin. Kumbaga, ang pinalitan namin una yung dito banda. Ngayon sa loob na naman. Dahil ganun din yung senaryo, patay sindi din. Kaya dalawa na pinalit namin. Kaya inupitan na namin yung banjo bolt na isa. Para makabit namin yung linya. Para mag-testing naman ulit kung anong problema.
Vlog ba? Iya. Ito mga pare, nakikita na namin yung ano, hinahanap ni ano, i-check yung ano, yung problema ng 6M70. Bubulit siya. Yan, nakikita.
Putol jing. Oh, no putol oh.
Putol. Pwede na to makuha ni tol, makuha ni tol.
Inaog ko ni gamay daw ulo.
Para di ka madisturbo.
Inaog na to gamay.
Ay, mabali. Inaog lang ning ulo.
Ang ulo lang inaog.
Oh, baba na. Ito ang problema, dahilan kaya ayaw talaga.
Gihilap ta,
Wala na. Na ang tawal ba?
Ay, kana sigtuwan.
Sobra ka higpit ang tali.
Nabaid do.
Yan, dugtong natin. Kaya siya nagkaroon ng I-update ko kayo maya mga tol. Sa pangalawang balot ito naman na yung bumigay, yan o. Meron ding sugat, ito putol.
Makita mo yung busing ba?
Yan.
Kaya putulin natin to. Oh, yan, putol. Yan ang problema mga tol, para makita natin. Papunta tayo dito sa taas, baka may hiwa pa rito.
Pero, awa mo Ros, ko kami sa ilamoy mo dapit. Medyo bigdagat. Diyan sa iyo Ros.
Oh. Maya, maya. Kabit natin.